Maritime School, paano pumili ng legit? Hello, this is Jalopaps, Marine Engineer, your chismosong Marino. Day three na tayo ng ating content series from cadet to officer on board ship. Gusto mo na maging seaman, pero sure ka ba na legit ang school na papasukan mo? Baka sa huli, ikaw lang ang may diploma. Kung pipili ka ng maritime school o academy, ito ang dapat mong i-check.
Number one, C H E D accredited ba ang school? Para sa B S M T o B S M A R E, walang C H E D recognition? Iwasan mo na agad. Napaka-importante mga paps na dapat C H E D recognize ang maritime school na papasukan mo and dapat legit, legal at sumusunod sa standard dahil kung hindi, baka magsara na lang yan bigla. At isa pang dahilan kung walang C H E D recognition ang school, pwedeng hindi tanggapin ang diploma mo kapag nag-apply ka sa trabaho o licensure exam. Sayang ang tuition, effort at oras mo. Number two, Marina recognize ba ang training center? Para sa mga short courses tulad ng B S T, P S C R B, and firefighting. Pag hindi Marina accredited, hindi valid ang certificate mo, kaya dapat mong alamin yan. Para sa kaalaman nyo mga paps, meron kasing maritime school na may training center. Meron silang B S T, firefighting, M E P A, at iba pa. Number three, may complete facilities and simulator ba? Dapat may bridge and engine simulator. Huwag kang magtiwala sa school na puro drawing lang. And number four, may partner companies for cadetship ba? Ito ang pinaka-importante mga paps, ang O J T o onboard training. Pag walang tulong sa deployment, baka matagalan ka sa pagsakay at pagkuha ng B S mo. Ang ending, delay ang future mo. May mga maritime school o academy kasi mga paps na yung company o yung mga magi-sponsor mismo ang nagpupunta sa school para sa mga kadete na papasakay nila for onboard training. May case na pang third year mo pa lang sa school, papasakayin ka na ng barko. Meron naman during your fourth year. Ito po yung tinatawag na two one one or three one. Requirement kasi ito mga paps bago ka mag-B S or makagraduate. twelve months as cadet sa barko. Kailangan mo yan para makapag-exam ka sa marina for your license. Mga paps, may tip ako sa inyo. Kung gusto mo ng maritime school na walang tuition, libre ang tirahan, pagkain, training, uniform lang ang babayaran mo. Try M A A P. Hindi nyo pagsisisihan at sana hindi mo na miss yung part na to.
Kaya mga paps, tandaan, hindi porkit may marine sa pangalan ng school, seaman maker na agad. Dahil legit na school, legit ang future mo.
Ikaw, legit ba ang school na pinapasukan mo? Check mo na! Pero kung wala ka pang maritime school o academy, comment lang sa baba ng maritime school, bibigyan kita ng idea. Kung may mga katanungan po kayo, i-comment nyo lang po sa baba. Susubukan ko pong sagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, this is Jalopaps, your chismosong Marino.